So, ayan guys. Pupunta tayo doon sa ano guys, kung may ano na yung tanim ng asawa namin na kamote guys, kung may unod na siya guys. Ayan guys, ituturo ko kayo guys. Ay, ano na pala guys, kasi kahit sino lang palang kumuha nito guys. Ayan. Alam niyo ba guys, ito gamot to guys ng ano, gamot to guys ng high blood ito guys. Tayo, ba na guys. Iinitin mo lang yan guys. Iinumin mo guys ng isang linggo. Tapos yan, bababa na yung blood pressure mo guys. Tapos haluan mo siya guys ng tangad. Yan guys. Ito guys. Haluan mo siya ng tangad. Tanglad kumbaga. Ayan guys. Gamot yan guys. Ayan. Yuba na guys. Ayan. Gamot yan. Maraming benefits yan guys. Yung yuba na. Yan. Yan ang iniinom ng ano guys, yung kapatid ng asawa ko guys, kasi high blood siya, pero hindi siya pwede guys mag ano, ayaw niya guys nang mag ano ng ano pa yun, yung ano, yung baga yung maintenance, kasi nga 30 pa siya guys, 36. Ito lang iniinom niya guys. Ako din guys, nakatry ako niyan. Minsan guys, tumaas yung blood pressure ko guys. Ito yung ininom ko guys. Kaya nga hindi din pwede guys na palagi itong iniinom kasi madali lang bababa yung dugo mo guys. Delikado din, baka ma-anemic tayo. Isang linggo lang guys, pag makainom ka ng isang linggo tapos pag mababa na yung dugo mo, tapos ayaw na, tigilan mo na kasi nga mas delikado guys pag mababa yung dugo natin. Nakatry na ako yan guys. <coughs> Ayan. Ito pala yung tanim ng asawa ko guys. Ayan. Marami to guys. Kaso nga yung kahit sino lang kumukuha nito guys. Pumunto guys. Kasi dito namin tinanim. Marami yan guys. Ayan. Yan. Wala na guys. Kasi nga may kumukuha rin guys. May ano yun guys dito guys. Yung ano. Dati guys, ang dami nitong ano guys. Ang dami nitong ano yung unod. Yung unod guys. Madami tong ano guys, isang ano to, isang sako ang ano namin dito guys, ang sakbag guys, kumbaga. Marami siyang ano pa yun, ano sa Tagalog guys, unod guys, unod sa amoa. Bisaya naman tayo guys, ayan. Yung kahapon, yung isang araw guys, ayan dyan, nakakuha kami dyan guys ng madami-dami din. Ginawa ko siya guys ng lidgid, nilidgid ko siya. Yung ano, nilidgid ko siya guys.
Kaso yan, wala na yata guys. Kasi gusto ko guys magbukas mag ano ako, yung magginataan ako ng kanin. Lagyan ko siya ng karlang. Kasi may karlang kami doon guys. Pero wala na pala guys. Naubos na kahapon. Kasi sino lang maano dito guys. Kasi nga dito namin tinatanim ang ano kasi guys, ang taba ng lupa din na hanggang doon guys. Ayan. Yan yun yung saging namin guys. Ayan. Ayan. Ayan yung saging namin. Yan. Tanim namin yan guys. Ayan. Wala na pala guys. Naubos na. Ayan. Ayan. Oh, naubos na. Naubos na pala guys. Alam mo ba guys, ito din guys, ayan, ito. Ano yan guys, sa amin guys, busikad yan. Ito busikad. Kasi ano guys, yung busikad to guys, kasi ano, yung may, pag may yung nanunubo sa anak namin guys, ito yung kinukuha namin, ayan. Pinainom namin yan para lalabas yung lahat kasi yung pag may tumutubo kasi yan sa, may tumutubo kasi guys, minsan nasa ilalim pa ng ano, sa ilalim pa ng sikmura, kaya para lalabas siya lahat, para mawala lahat ito yan. Yan guys. Maraming herbal dito sa amin guys kasi nga wala naman tayong pera pang ano, pag may sakit tayo kaagad pupunta ng doktor, wala naman tayo pera. Kaya kami guys, kaya ako guys, marami akong alam sa herbal. Ayan, hiniherbal namin guys. Pag hindi na maano yan, sa pa-check up na sa doktor. Pero pag kaya pa naman ng herbal guys, ito, nag-herbal kami, ayan. Yan guys. Yan, ang dami ano guys, daming ano. Saka yung, ayan guys, ito yung tanim ko guys, yung isang araw, o yung ano guys, ayan. Ang tanim namin yan guys. Ito guys, nagtatanim ako dito guys ng ano, ayan guys, kalilinis ko lang yung isang linggo, ayan, ano na naman kaya maglinis. Ayan guys, nagtatanim kasi ako dito guys sa amin ng kamatis, yung ano, yung sili, yung atsal baga guys. Ayan, nagtatanim kasi ako dyan guys, pero ano kasi guys, yung may ano sa amin, yung maraming Japanese guys. Kaya hindi na ako ulit nag ano, hindi na ako ulit nag ano, ayan guys, dito ko yung ano, ayan, ito yung mga tinataniman ko, ayan, ayan. Marami kasi ako dating tanim dito guys, ayan oh, yung, yan yung ano yan, nagtatanim ako dyan ng ano yung talong, kaso wala na guys kasi nga ano siya, yung ano na siya, yung kinain kasi siya ng Japanese guys. Ito lang yung tinatanim namin dito, karlang, ayan. Yan din guys, ayan oh, ayan. Yan, tanim, ayan. Karlang tanim ko yan guys, ayan guys. Ito din guys, alam niyo ba kung ano to guys? Ito yung ano guys, yung pang may ano kayo guys, yung pang Yung pang marami kayong lamig sa katawan, guys, ito rin, guys, ito. Inaano namin, guys, yung binabalot namin sa dahon ng saging, tapos inaano namin sa apoy, tapos inaano namin sa katawan, sa panglamig to, guys. Ayan, ayan. Ano to, guys, sa amin, tuba-tuba. Mayroon ba sa inyong ganun yan, guys? Ayan, tuba-tuba yan sa amin, guys. Ayan. Tuba-tuba yan. Ayan, guys, yung tanim namin. Ayan. Ayan yung karlang, guys. Ayan. Ayan yung iba, guys, kinukuha na namin. Ito yung tanim ko, guys, na malunggay. Ayan. Itong malunggay din, guys, alam mo ba yung kung ano tong malunggay? Itong malunggay, guys, kasi yung asawa ko, guys, na dati nagpa-check up siya sa doktor, guys. Kasi nga yung sikmura niya, ayan, guys. Yung sikmura kasi niya, guys, ano, yung sumasakit yung sikmura niya, guys. Tapos niresetahan siya, guys, ng isang linggo na ano, isang linggo na ano baga, yung, ayan, guys, oh. Ayan. Yung malunggay, guys, anuhin nyo lang, dukdukin nyo, tapos yung ano niya, yung katas niya, yun ang inumin. Yung may ulcer ka, guys, yan. Pang ano kasi yan, guys, sa mga ano, sugat-sugat sa loob ng tiyan. Ayan, ayan, guys. Kaya nagtatanim ako ng ganyan, guys. Yan. Kaya sinasabi ko, guys, kasi nasubukan na namin yan, guys. Lahat. Kasi hindi kami, kasi guys, pag may ano kami, guys, pag may naramdaman, guys, hindi kasi kami agad agad mag ano sa doktor. Yung hiniherbal muna namin bago kami pag hindi na talaga ano, guys, yun, pumunta. Ayan. Ha? So, ayan, guys. Alam mo ba yung malunggay, guys? Yung malunggay, guys, ano siya, guys, yung marami siyang benefits, guys. Talaga yung talagang nileleksyon yan sa amin dito, guys, yung ano kami sa 4Ps, guys. Totoo yan. Kasi yung malunggay talaga, guys. Alam mo ba, pag may ulcer ka, guys, yung asawa ko kasi, guys, pina-check up ko dun sa doktor. Tapos, niresetahan siya, guys, ng isang ano, isang buwan na maintenance sa kanyang ulcer. Tapos talagang hindi siya maano, guys, kasi nga 2 linggo na, guys, hindi talaga nawawala yung kirot sa kanyang sikmura. Tapos yan nga, guys, kahit ano lang ginagawa ko. Tapos may nakasabi sa amin, guys, na yung ano daw, guys, yung malunggay. Tapos ayan, kinuhaan ko sa malunggay, guys, tapos dinukdok ko. Tapos yung katas, yung pinainom ko sa kanya, guys. Tapos pinainom ko sa kanya, guys, yung parang kalahating ano lang, guys, kalahating baso. Tapos ayun, ininom niya, guys. Tapos pagkatapos, guys, sumuka siya. Pagkatapos niya sumuka, yung para maraming lumalabas, guys, yung mga green, kahit ano lang, guys. Pagkatapos wala, nawala yung kirot ng ano niya, guys, kirot ng sikmura niya. Kaya ayan, pag ano yung ulcer niya, guys, yan ang gamot niya. Maraming benefits yung malunggay, guys. Kaya ang daming tanim ko na malunggay dyan sa likod namin, guys.
Totoo, totoo yung ano guys, mga sinasabi ko. Marami, kaya marami kaming tanim guys ng mga herbal. Kasi yan ang ina ko, yung gamot ng ulcer ng asawa ko guys, yung malunggay lang talaga. Marami talaga ng benefits guys ng malunggay. Kaya marami akong tanim guys, kahit sa likod marami akong tanim na malunggay. Kasi yan, pag maano yung asawa ko, yung ulcer niya guys, yan lang iniinom niya, hindi na siya guys ng maintenance. Kasi ano yan guys, magaling talaga yan sa, yung pag may sugat-sugat ka guys, gumagaling dyan sa malunggay. Yung ano lang naman guys, yung siguro yung ano, pero yung iba guys, yung, tapos yung ano nga guys, yung ano nga ng kapayas guys, yung ano ng kapayas, yung dahon ng kapayas, pag may ano guys, yung nakagat kayo ng ano, yung ano pa yun, yung lamok bit, yung mosquito guys, yung dengue, yan, dudukdukin nyo yan, tapos yung katas iinumin yun. Yan, marami yan eh, guys, kasi yung marami kasing nagtuturo sa amin ng ganyan guys, kaya alam ko, kaya pag may ganun, kumukuha na ako ng mga herbal. Kaya sana guys may natutunan kayo sa vlog na ito. Kaya maraming maraming salamat sa nanonood sa aking vlog, sa lahat-lahat nagsusunod. Maraming maraming salamat, hanggang dito na lang po. Salamat. Sana may natutunan kayo guys.